So, good morning guys. So, today is Sunday and general cleaning day tayo. So, yun, ang dami kong hugasan. Oh, ang dami kong hugasan. Nakakatamad maghugas. Yun yung mga kahapon buong araw na ginamit ko kasi walang ano eh. Walang hugas-hugas eh. Kain lang ng kain. Tapos ayun, natapos ko na itong challenge challenge ko yung sarili ko. Ayan, yung challenge challenge ko yung sarili ko na walang tulugan. Natapos ko na siya ngayon. For ship out siya ngayon. Late siya, para sa akin eh, pero hindi siya late sa customer. Late siya sa timeline ko. So, ito si Frankie, yung eyeglass niya na naka, nasa noo lang. Sa noo lang siya nilalagay. Yung brief niya, tapos yung, yung bakal-bakal dun sa tuhod niya, sa paa niya. Tapos ito na nga yung kamay niya. Ito, may paluwagan. Ay, paluwagan. Ayan. Frankie. Frankie of One Piece. Ayan. Ayan, kamay niya. Tapos ito na yung damit. If you are a fan of One Piece, kilala niyo to, si Frankie. Ayun. Balot ko siya ngayon. Done na ng balot. And for my V, for my V tuloy, for my waybill, this still gamit ko pa rin si Paperang. Ayan, ayan ang kakain ko ngayon. Kasi nakaka-, nakakatamad magluto. Ewan ko, nakakatamad ngayon. Yung kalat ko, hindi ko pa nga nalilinis. Oh. Ay, nako, ang dami kong lilinisin pag Sunday talaga. Natatambakan ako ng lilinisin. Tapos yung kwarto ko. Charan! Magulo, di ba? Kahit naman ayusin, magulo. Alright.
Hindi masarap ipares tong ano. Hindi masarap ipares to si Tiffany. Balik natin siya dito. Tayo kay ano, Skyflakes. Ayun, stop muna ako maghugas kasi may umorder sa TikTok. May pumasok. Thank you sa umorder. Ayun, ang in-order niya ay white. Tsaka yung multicolor. Buti naman ito yung in-order niya, gawa na. Kasi ito hindi ko pa nagagawa eh. Wala ako time. Nata- natatamad ako eh. So, ayan. Ay, salamat. May kasabay itong Shopee ko. Kailangan ko na itong ano, ibalot. Ito, may kasabay na siya ngayon na aalis. Copy ko ko. Alis ka muna dyan. So, ang order niya, white. Thank you po sa pag-order. Ayos na. Uh, ready to ship na to. Hindi ko pa nagagawa yung ibang color para ganito na din. Kuha-kuha na lang. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. And then, nag-message siya. Wait lang. Ayusin ko lang. Tapos, dose rin dito. Sana sakto. Hindi ko pa, ay, tama naman. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. So, yan yung order ni ma'am. Ibabalot natin. Okay, balik ko muna to. Ayan. Oh, mga nagsisipag-follow up naman sila. Wait lang. Nagparahiga kasi ako eh. So, ito. Ayusin ko muna. And yung freebie pala natin. Wait. So, sabi ko nga may freebie ako. Ayun, nag-message siya. Kailangan daw niya ng Friday. Eh, ship out ko naman ngayon. Kaka-check out niya lang sa TikTok shop to. Kasi pag ready na yung item, ship out agad natin. Ma'am, ito na po yung order ninyo. dose na white, dose na multicolor, and then Freebie tayo. So, this is your freebie, ma'am. Four siya for, ano, um, rhinestone earrings. So, ayan. Babalot ko po siya ngayon. Live? <laughs> Live. So, pasensya na po. Hindi pa nakaka-order ng mga box for packaging. Kaya, ito pa rin yung aking pagbabalot. Next time po, kapag may budget na ako, ibabox ko po kapag ganito karami yung mga order. Katulad sa Shopee ko, ayan, nakabox na sila. Kaso malalaki kasi sobrang laki. So, ito po ay dose. Double check. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve po yan, ma'am. Wait lang, ayusin natin. twelve. And then sa white, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ayan, mad-, madam, naka-video po yan. Tama po yung bilang niyan. Tapos with freebie na rhinestone earrings. Ayan, pwede nyong pang-gift na rin sa inyong mga friendships. Oh no, I'm so sorry po. Aayusin ko po yung aking packaging next. Ibabubble wrap naman natin siya. Wala pa kasi akong box eh. I'm so sorry po talaga. Sana po ay wag niyo akong i-bash. <laughs> Thank you, thank you. Thank you. Thank you. Tatlong thank you po. Ayan, nabalot ko na siya ng ano, black courier plastic. At ibabubble wrap din natin siya. Kakapasok lang nitong order na to as in. As in, naghuhugas, naghuhugas ako tapos biglang pumasok. At syempre, available siya. Ship out agad natin. Available, ay, available tuloy. I mean, ready to ship siya. So, okay, okay na po. Yung waybill na lang. Tapos ito naman yung sa Shopee ko. So, ayan, may kasabay na si Shopee. Ayan, nakabox siya. Costume kasi yan eh, ng baby. Kaya sa TikTok hindi ako makapag-post ng ganun. So, ito. Earrings, yan. Ito na po, ready to ship out. Waiting for courier na po tayo. Thank you po, Ma'am Tracy Castillo. Okay, dalawa na silang mag-aantay.